Hi everyone, nandito na naman po ako, si Barbie Doll. Ako'y maglalakad mula sa aking work. Dito sa area kong to, oh. Yan, lalakad ko yun every day. Start ako ng seven na seven o'clock ng gabi hanggang, so twenty minutes lang naman. Samahan niyo ako sa paglalakad ko pa. Ay nako. Hindi na ako mamamasahe, hindi na ako magbabas kasi malapit lang yung trabaho ko. Ah, uh, si, tingnan niyo yung sapatos ko, oh, di ba? Ready ready. <laughs> Ready ready na talaga. So, iwas sa pamasahe, tipid. Guys, sabay niyo ako sa paglalakad ko. So, tingnan yung mga area dito, ang gaganda, di ba? Yan, yan, mga villa yan, mga yan. May mga nagbibisikleta. Maya, baka makita ko, inaanuhan ko siya. Binibidyohan ko. Ayun. Nag-ehem-ehem pa siya, oh. <laughs> Mga ibang lahi. So, dito yung area po na to. Ang tawag po dito ay Al-Ghubaiba. Al-Ghubaiba. Yan. Nilakad ko lang yun. Kilalang kilala na ako dito. Naglalakad ako palagi. So, exercise. Pinapalabas naman ako ng aking uh, sponsor pagkatapos ng trabaho ko. Kaya nasa sa akin lang kung ano oras ako uwi or or babalik doon. Ay, pupunta lang ako sa ano sa sa shop, magbibili lang ako. Pero dadaan muna ako sa mga kaibigan ko. Siyempre, kunyari, makikikain ako libre. <laughs> Yan, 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 yan. Mga area yan. See, na-stop ko tuloy yung aking pagbi-video. Yan, malayo pang aking lalakarin papunta doon. Doon sa area na yon. See? Parang Pilipinas lang din, di ba? Yan, may naputol pa na puno. Yan, basurahan yan. Ito ang United Arab Emirates. Satwa. Paborito kong area, Satwa. May ilaw, street, may mga cars, madami yan, may nagmo-motorbike. Scooter ang tawag dyan. Tapos may mga motor. Yan, may ibang lahi, oh. Ang lalakad. Ano ba yung sinasabi niya? Hindi ko naintindihan. Sabi niya ganun. Oh, di ba? Oh, nice. Ayan, dito na ako. Nagbabalik na ako sa pagmumukha ko. <laughs> Hindi na ako maglalagay ng music kasi mas maganda yung natural, di ba? Ayun yung mosque. Tuturo ko sa inyo yung mosque. Diyan po yung mga nagsisimba, yung mga, yung mga ano, mga Muslim. Yan.
Mga Muslim, dyan po sila nagsisimba. Yan ang church nila. See? Yan naman po yung park. Diyan minsan nag-jogging ako dyan, tumatambay ako dyan. Yan, makikita nyo, medyo magalaw. Ulitin ko nga, masyadong magalaw. Yan. So, ilang minutes pa bago ako makarating sa area ko. Punta ako sa mga kaibigan ko. Siyempre, sabayan niyo pa rin ako. Ito talaga ng outfit ko. Kita ang pusod. Yan. Naka-high cut ano ko shoes sa, uh, anong pangalan ng shoes ko? Converse. <laughs> Oh my gosh. Kaya mas maganda naglalakad kasi alam mo bakit? Maganda sa katawan ang paglalakad. Kahit di ka na magpunta sa gym. Lakad lang. Pag binilisan mo ang lakad mo, ay naputol na naman yung aking pagbablog. Ano, ibig sabihin, pag naglalakad ka ng mabilis, gamot daw yun sa ano, sa puso, kung may sakit ka sa mga puso. Ay, mga kabayan, naglalakad si mga kabayan. Hello. Nag-vlog lang po ako. Nahiya. Baka magalit sila kung pipicture, kung bibidyohan ko sila. Pag naglakad ka ng mabagal, so, maganda raw yung hita mo. Ano ba yun? Lalaki daw. Totoo ba yun? Ah, yan. Kasi Barbie na, nako. Maraming, ang haba ng hair ko. Dami nakatingin. <laughs> Oh. Ah, andito na ako sa area ko. Pero malayo-layo pa, mga sampung minuto pa. Pero gusto ko bibili ng kape. I wanna buy chai. Wanna buy chai. Hello, my friend. Oh, pogi, pogi, pogi. <laughs> I'm doing vlog. So, pa, pogi daw, mukha namang ano to. <laughs> Kamaingay. Yan. Mahirap ng, ayan, mga limang motorista, ganun mga ano. Ganito lang po ang buhay ko everyday. Lakad-lakad lang po ako. <sighs> Sana hindi mag-cancel tong video ko. Siyempre, pag nagba-vlog ako, kailangan na ready, nakasombrero, naka, naka-forma ba? Yan. Yan ang bag ko. Ganda, di ba? Ah, malayo pa. Bilisan ko na nga. Ayan, naririnig niyo yung pray nila. Yan ang pray nila dito. Ay, naputol na naman po yung aking pagbablog. Ito po, bibili nga ako ng kape. Ay, oo, tea. Tea na lang. Kasi araw-araw bumibili ako ng tea. May mga sasakyan. Paano ba ako tatawid nito?
Mamasagasaan ako. Oh my God! Hawak-hawak ko pa yung pera ko. Bibili ako ng tea. Yan, yan ang pera ko. Yan na lang pera ko, allowance ko. Yan. Ay, hindi ko maiharap sa mukha ko. Malapit na ako. So, hindi siya automatic yung aking pagbibideo eh. Namamatay siya pagka nagkamali ako ng, ng uh, pindot. Diyos ko, malaglag yung aking mga gamit sa bag. Ay, sinisilip ko lagi. So, dito pa rin ako. So, ah, marami na mga tao. Kakanta kaya muna. Ano ba yung mga kanta ko? Kasi matagal na ako hindi kumakanta. Ah, ikaw at ako sana'y lagi magkapiling. Hindi ko masyadong kabisado yung kanta. Nais kong pakinggan. Ano ba yun? <laughs> Ano ba yan? Pabilis ang pabilis yung lakad ko. Bilisan ko pa, bilisan ko pa. Malapit na, malapit na. Napapagod. Inom ako ng chai. Ay, naputol na naman po yung aking pagbablog. Ito po, bibili nga ako ng kape. Ay, oo, tea. Tea na lang. Kasi araw-araw bumibili ako ng tea. May mga sasakyan. Paano ba ako tatawid nito? Mamasagasaan ako. Oh my God! Hawak-hawak ko pa yung pera ko. Bibili ako ng tea. Yan, yan ang pera ko. Yan na lang pera ko, allowance ko. Yan. Ay, hindi ko maiharap sa mukha ko. Malapit na ako. So, hindi siya automatic yung aking pagbibideo eh. Namamatay siya pagka nagkamali ako ng, ng uh, pindot. Diyos ko, malaglag yung aking mga gamit sa bag. Ay, sinisilip ko lagi. So, dito pa rin ako. So, ah, marami na mga tao. Kakanta kaya muna. Ano ba yung mga kanta ko? Kasi matagal na ako hindi kumakanta. Ah, ikaw at ako sana'y lagi magkapiling.
Hindi ko masyadong kabisado yung kanta. Nais kong pakinggan. Ano ba yun? <laughs> Ano ba yan? Pabilis ang pabilis yung lakad ko. Bilisan ko pa, bilisan ko pa. Malapit na, malapit na. Napapagod. Inom ako ng chai. Ayan, nandito na po ako sa area. This is Satwa now. See, look at the way. Very, very nice. See? Ah, yan yung mga supermarket. Pero dito ako bibili ako ng mga, bibili ako ng tea at ako'y kakain. Ay, <laughs> iinom pala. Ano ba yan? So, oh, to, to, to. I'm gonna buy some tea. Hello, my friend. Can I buy some tea? Dito yung area ng ano, ng coffee, coffee shop. So, look. Yan ang mga ano, paninda nila. Ah, nahihiya ako mag-vlog. Nahihiya ako mag-vlog kasi maraming tao dito. Maraming tao. Okay, everyone. Kunin ko lang yung sukli ko. This is my money. No more money. Finish. Finish. Pupunta ako ngayon sa area ng mga friends ko. Medyo nahihiya ako. Mamaya ko na yung continue yung aking pagbablog. Ha? This is Ariana. This is uh, Barbie Doll. Please like and subscribe my channel. Thank you. Oh, ganda ng area. Pinili ko chai. Chai. Medyo nahihiya ako. Pinagtitinginan ako ng mga tao. Kita niyo yung mga tao dito, pinagtitinginan ako. <laughs> Ayan, ayan, yan ang area. So nice ba? See? Yan ang merienda ko. Chai. Kami yung mga tao dito sa tabi-tabi. Pharmacy. Kaya. I'm gonna go home now. Mas marami mga kabayan dito. Hindi ko masyado ma-focus kasi may hawak ako ng mobile. Thanks everyone. Uh, just follow, follow me and subscribe. Subscribe my channel. This is Barbie Doll. Ganon. Guys! Gabi na. Ito, Scantic. Iba-vlog ko rin itong Scantic restaurant na ito.